Five tips paano makaipon ng five thousand to twenty thousand per month. Una is time and mind. Napaka-importante ng oras. I-maximize natin to. Huwag natin tong sayangin kasi lahat tayo may chance na umasenso sa buhay dahil lahat tayo may twenty-four hours per day. And of course, mind. Lahat ng skill naaaral yan. Kaya talagang pwede rin tayong umasenso. Hindi naman yan madalas nakikita natin, di ba? May mga hindi graduate pero successful pa rin sila. And then, employee to business. Ito yung pag-empleyado ka, mas maganda, mag-shift ka to having a business. Kasi napaka-importante na maganda yung cash flow mo at magagawa natin to kung meron tayong business. Mas okay ang income pag may business tayo. And then, pangatlo, excuses to reasons. Dati, ang excuse ko kaya sobrang busy naman ako dahil wala na akong time. Yung L R T, ang hirap mag-commute, pero ginawa ko tong reason para may gawin ako sa aking buhay. I-upgrade ko yung personal finance ko. Kaya nag-part-time business ako noon habang ako ay empleyado kasi ayoko na yung everyday nagko-commute ako. And then, pang-apat, debtor to investor. Kung debtor ka, mag-shift ka to being an investor. Mas mabilis natin ito magagawa kung may maganda tayong cash flow at may part-time business tayo. Yung utang mo, mas mababayaran mo mabilis at yung sobra, dadating yung time na magiging investor ka din. And then, panglima, perspective. Napaka-importante kung paano natin nakikita ang sitwasyon natin. Kasi lahat naman hindi pinanganak na mayaman, pero the way kang mag-isip, kung ano yung vision mo, how do you see yourself five years, ten years from now, yan ang importante. Ang dating naging vision ko lang, dati kino-compute-compute ko lang to, na sana meron din akong three million na maipon para may passive income ako na ten percent per year. Ito lang yung nagmo-motivate sa akin dati na dadating yung araw na may passive income din ako na kahit di ako magtrabaho, may perang pumapasok sa akin. And magkakaroon tayo ng peace of mind pag tayo ay may ipon at investment. To know more about savings and investment, comment ka lang.